Eto kuya, minsan ba naisip mo na din na alisin na lang yung Team Brooks since madami na ring bashers or request ng iba?
Ay, hindi, di ko naisip yung ganong bagay. Di ko naisip yung ganong bagay na alisin ng Team Brooks kasi unang-una, ano yan eh, kapamilya, di ba? Pinsan. Saka wala naman silang ano, wala namang kasalanan, <laughs> na malaking kasalanan sa akin ng Team Brooks. Kumbaga, gano'n na talaga nangyari. Wala na tayong magagawa. Nangyari na yun. Walang kasalanan ng Team Brooks. Walang kasalanan ang sila Kuya Brooks dyan. Kumbaga, wala eh. Kumbaga, tawag siyan, may mga bagay talaga na <laughs> di maiwasan.
Di na control.
At kahit di natin gustuhin, yun yung nangyayari.
And kuya, ano ang ibig sabihin sa'yo ng One Kalingap, One Family?
Ito, yung ganito, pakita mo sila.
Unity. Unity and peace.
Pagkakaisa, tuwaan, katuwaan, good vibes. Yan, pagkaka-adventure, pagkakaisa, yan.
And ito pala kuya, ano ang opinion mo dito sa mga nagsasabi na kung wala daw sponsors, wala din daw Kalingap?
Ha? <laughs> Matagal na akong ano, ako sa akin matagal na akong tumutulong kahit walang sponsor. Mas ano ako sa sarili kong ano, kumbaga mas kumakapit ako sa sarili kong kinikita, sarili kong effort. Kung may mag-sponsor man, thank you pa rin ako. Kung wala, okay lang din kasi kung ano lang yung kaya kong itulong, yun lang yung maitutulong ko.
Yes. And kuya,
Pero masaya naman ako kasi until now, nakapagpabahay ako.
So kuya, ano ang mga plano mo sa mga susunod pang araw para sa Kalingap Foundation?
Yun nga, matagal ko nang pinaplano yung makapag-travel at makapag-charity sa outside Bicol.
Bicol.
Yun yung mga plano ko.
Mas kumalat pa po.
Mas kumalat pa. Malapit na yon kasi okay na si Jack, nag-recover na lang si Chucky.
And kuya, message mo syempre sa mga solid supporters ng Team Kalingap na from day one until now, eh talagang nandyan.
Ayan, sa ngayon, ano pa rin naman ako, sobrang saya ko pa rin naman kasi ramdam ko pa rin yung support nila. Sa views ko per upload is okay pa rin naman. Katalagang, yun naman ang importante sa mga content creator is yung views, di ba? Ibig sabihin may mga sumusuporta pa rin sa'yo. Kaya maraming salamat po sa patuloy na naniniwala sa akin, sa aking mission. Since day one, since Lola Damiana days, alam ko marami dyan na matagal na nating supporters. Kayo po yung nagbibigay lakas sa akin. Sa totoo lang, kayo po yung mga comments nyo. Sobrang appreciated ko po yon. At Hanggat andyan po kayo, mga subscribers, mga viewers, papatuloy po ako sa ginagawa ko pong charity content.
Wow,
So, thank you so much po from the bottom of my heart. <laughs>
And lastly, Kuya, syempre, anong advice mo sa mga bagong member ng Kalingap na paano nila i-handle ang bashing?
Ayan, ako naman, yan sila, ano, nagmi-meeting naman kami, mini-meeting ko sila kasi mga baguhan sila. Ito yung mga, ano, kung ano yung mga dapat iwasan, kung ano yung mga dapat gawin. So, okay naman kasi sumusunod sila sa akin. Sabi ko kasi, ito yung kailangan nyo talaga. Kung gusto nyo tumagal sa akin, sumunod kayo sa rules ko. 'Di ba? Alam naman nila yung mga rules. So, sinabi ko sa kanila. And wag silang papasilaw sa views, sa sponsors, or sa kanino man. Kung gusto niyo tumagal, adi, ano lang, kumbaga maging loyal sa akin. Kasi andito lang naman, di naman sila mawawala hanggat dito sila sa akin. Kumbaga, kung aangat ako, kasama ko silang aangat. At sa bashing, ano, masyadong ano, kumbaga, part na yan, part na yan. Given na yung mga bashing na yan. <laughs> Kumbaga, may mga di, kumbaga di natin kayang i-please ang lahat. Given na yung mga bashing na yan. So, sabi ko, expect na nila yan. At medyo, ano naman sila, matured enough na to handle na yung mga bashers. So, yun.
So, yun lang, Kuya Rab. Thank you so much sa iyong time.
Thank you.